E-bike ang gamiton sa Talisay City Police pag-counter sa mga e-bike driver nga Badlungon. Ang report ni Femari Dumabo. Nabantayan sa Talisay City Police nga pipila ka mga e-bike driver ang sa pagpamaligya sa ginadili nga drogas as sa uban pang mga ilegal nga kalihukan sa dakbayan. Sa mayaging buwan hangtod karon, lima ka mga e-bike driver ang nasikop tungod sa pagpamaligya og paggamit sa ginadili nga drogas. Subay so, niini na sabutan sa Talisay City Police ug Talisay City Advisory Council nga mogamit og e-bike ang mga pulis sa ilang pagpatrolya kun e patrol Si Cyril Velasco, presidente sa Talisay City Advisory Council, may donate o e-bike nga magamit sa kapulisan sa pagpatrolya o maniid sa mga e-bike driver nga magtapok sa ngit-ngit hilit ng mga dapit. Eco-friendly. Ano? Wala tayo masyadong walang konsumo ng uh, fuel. At the same time, kung uulan, at the same time uh, mainit, yung tao natin na nagpapatrol, eh, mayroon pa rin masisilungan. ba? Diba? At, at nakakapasok sa mga, mga maliblib na narrow street dire sa uh, atong lugar sa Talisay aware man ta sa pag uh, dungog ug sa pagkatag sa e-bikes all over the Philippines no uh, dili mapugngan so if we can't beat them uh, we join them and we e patrol them and uh, perfect ang e-bike because ang size is gamay and perfect for the interior roads of the of the city. Makigalay na sab sila sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda kay ang i-patrol e magamit man batok sa e-bike ug tricycle driver nga magpasagad lang og parking sa ilang magimanihong e-bike ug tricycle. Dugang paunya nga unom ka mga e-bike aron magamit sa e-patrol sa kapulisan sa pagsuroy sa sudunong dapit sa dakbayan. Samtang i-reactivate ang Talisay City Police Command Center human sa pipila ka mga establishmento nga nagpataod og alarm system nga konektado sa command center sa kapulisan. Ganiha gisuwaya og pindot sa usa ka establishmento ang alarm system ug dulan sa 5 minutos nangabot ang mga nagmotorsiklo nga kapulisan. Gimonitor sa bang lihok sa nagpatrolya nga mga sakop sa Talisay City Police o ba ni Godfrey Rillian, Femery Dumabok. Balitang Bisdak